Madali mo siyang ma-start. Lalo na sa business kasi ay trial and error eh. So, parang you can start na you don't have to spend that much. Ah, bagay na I thought mahirap, ganun lang pala siya kasimple. Basta you have the right tool, you have the right equipment, so magagawa mo siya. Actually, ano, sa, yung husband ko yung nag-start, ano lang siya, kasi may full-time work yung husband ko sa corporate. Passion niya kasi yung photo editing, mga video editing. Siguro we share the same interest kasi parang ako, um, meron akong corporate work din before. Gusto namin kasi pag nag-start ka ng business, mas ano mo eh, mas hawak mo yung time. Yung sipag mo or yung income mo is equivalent sa sipag mo. Ah, bagay na I thought mahirap, ganun lang pala siya kasimple. Basta you have the right tool, you have the right equipment, so magagawa mo siya. Tapos natutuwa ako dun sa mga packages kasi parang very affordable siya. Tapos at the same time, makikita mo, ang dami mo nang pwedeng magawa. So if you're planning to start your business, madali mo siyang ma-start. Lalo na sa business kasi ay trial and error eh. So parang you can start na you don't have to spend that much. Kasi parang yun nga, I'm looking for a seminar. Very helpful yung mga nagtuturo din. Na- na-amaze ako dun sa shop kasi kompleto siya. Parang meron siya lahat ng kailangan na hindi mo na kailangan pumunta pa sa ibang store kasi lahat nung sa mga printing needs na gusto ko, nandito siya. Uniprint is a printing business for everyone.